Si Charo Santos-Concio, isang tunay na icon ng screen, ay walang iba kundi ang papuri sa on-screen magic nina Joshua Garcia at Julia Barretto. Ang dating A B S C B N president ay nagpunta sa Instagram upang batiin ang dalawa sa napakalaking tagumpay ng kanilang reunion movie, Un/Happy For You. Sa isang taos-pusong reel, ibinahagi ni Charo ang mga espesyal na sandali kasama ang JoshLia mula sa produksyon at promosyon ng pelikula, kasama ang mga eksenang nagpapakita ng kanilang hindi maikakaila na chemistry. Mula sa unang araw, alam ko na ang iyong kimika ay kakaiba, ang isinulat niya. Mabilis na sumagot si Julia Barretto sa mga komento na nagpapasalamat kay Charo sa kanyang kabutihan at suporta. Ang koneksyon sa pagitan ng mga mahuhusay na bituin na ito ay lumampas sa screen, na nagpapakita ng malalim na paggalang sa isa't isa, at hindi nakakapagtaka kung bakit proud na proud si Charo. Kamakailan ay inanunsyo ng Star Cinema na ang Un/Happy For You ay kumita ng tumataginting na P tatlong daan at dalawampu milyon sa buong mundo sa loob lamang ng tatlong linggo. Ang pelikula, sa direksyon ni Petersen Vargas, ay isang testamento sa kapangyarihan ng partnership ng JoshLia. Unang nakuha ng dynamic na duo na ito ang aming puso noong dalawang libo at labing-anim na sa pamamagitan ng Vince and Kath and James, at naghahatid sila ng sunod-sunod na hit mula noon. Ang kanilang pinakabagong tagumpay ay nagpapatunay na ang kanilang kimika ay kasing lakas ng dati, with Charo Santos-Concio cheering them on, Joshua Garcia and Julia Barretto continues to shine. Huwag palampasin ang Un/Happy For You at manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong celebrity pairing.